Sa trahedya, nauwi ang pagbibigay serbisyo ng dalawang kaminero o road workers na kabilang sa mga ilang araw nang nagsasagawa ng clearing operation sa landslide sa Bineng Poblasyon, La Trinidad, Benguet. Ang loader kasi na kanilang sinasakyan, aksidenteng nahulog sa limampung metrong lalim na bangin sa Kisbeng Road, Poblasyon, La Trinidad, Benguet.
Kasi may pababa po kasi doon na kalsada. Then while in road po, doon po sila sa baba ng, ah, sa Cosbang Road, pababa po sila. Doon po nila naramdaman yung ah, mechanical problem po.
Mm.
Tapos, ah, yun po is yung sa loose brakes, ma'am. Nung binangga niya po sa may, ano bang tawag doon? Ah, sa parang riprap ng sa gilid ng kalsada, ma'am.
Mm. Mm.
Tapos, binangga niya doon pero hindi kinaya ng loader. So, ang gin- per, parang tumalon, parang tumalbog yung ganon. Tapos, biglang dumiretso po yung loader, pababa na po doon sa may kung saan po nahulog yung loader, ma'am.
Kinilala ang mga nasawi na sina Redentor Rondal at Rex Gayang, parehong mula sa Lubas, La Trinidad, Benguet. Hindi naman agad naiangat ang mga biktima dahil na rin sa patuloy na buhos ng ulan. Naitakbo pa sila sa pagamutan pero idineklarang dead on arrival.
Nauna po sila kasi nasa scoop po sila, ma'am, di ba?
Mm.
So, nauna po silang nahulog and then parang nadaanan siya ng nung loader nung during the fall. Yung isa po kasi na-crack yung ribs niya.
Nakaligtas at kasalukuyan namang nagpapagaling sa ospital ang dalawa pa nilang kasamahan na kasama ring nakasakay sa loader. Sa ngayon, naiuwi na sa kanilang mga pamilya ang labi ng dalawang bayani sa sakuna. Angel Arquero, R N G News.